Tapatan sa Tanghalian, kasama si Nep Castillo, dito lamang sa Radyo Brabo.
Magandang tanghali, mga kabrabo, muli may makakapanayam ulit tayo sa mga oras na ito kaugnay dito sa ating napabayaan, ika nga, na isang industriya sa ating bansa. At ang alam natin, ito ay muling ikakampanya ni Attorney Gil Valera, ang nominee nitong PINOY AKO Partylist. Walang iba, ang pag-uusapan natin ngayon ay may kaugnayan sa turismo. Bakit kaya interesado ang PINOY AKO Partylist pagdating sa turismo? Attorney Gil Valera, sir, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali sa iyo, Nep, at saka sa mga libo-libong nakikinig at nanonood sa iyong programa.
Alright, Attorney Gil, itong turismo na isa sa mga pangunahin, no, na ikakampanya ninyo, adbokasiya ng inyong grupo, bakit po ito ang napili ninyo, yung turismo?
Sa totoo lang, ang turismo ang isa sa mga pinakamurang pamamaraan para magkaroon ng maraming, maraming, maraming trabaho ang mga Pinoy. Dahil tayo ay isang 7,600 islands na punong-puno ng napakagandang mga beach resorts.
Okay.
Tapos ang mga katutubong kapatid natin, napangalagaan naman nila karamihan yung mga kabundukan natin. Kaya pagka nag-mountain trekking ang mga turista, makikita nila na ang dami-dami pa palang mga punong kahoy na pwede silang mag-enjoy, na mag-camping, at the same time makita yung mga napakagandang waterfalls natin. Tapos marami tayong mga bulkan. <laughs> Yung hindi pumuputok, ah.
Yeah.
Eh, kasi pagka sa Taal, pumuputok yung Taal ngayon eh.
Oo, tama.
Oo.
Okay.
Tapos marami rin ho tayong hot springs at maraming hindi nakakaalam, kahit na mga Pilipino, na marami rin tayong cold spring.
Yon.
Yan ay hindi na natin na ipo-project sa ibang bansa, sa ibang mga continents, para mahikayat silang pumunta dito. Dahil, alam mo, yung Thailand nakakainggit. Ang bisita nila na turista kada taon, 30 million.
Wow.
Tayo, 6 million lang.
Lang.
Samantalang kung ikumpara mo ang Thailand at saka Pilipinas, eh nako, sobrang mas maganda ang Boracay natin kaysa naman yung Phuket Beach ng Thailand.
Thailand.
Oo. Walang ibubuga. Yung Malaysia, wala rin ibubuga yung Indonesia na yan. Pero talong-talo tayo sa number of tourist arrivals.
Kaya pagka napalaki natin yan sa tamang pag-iisip, tamang estratehiya, at konting budget lang, eh, napakaraming trabaho na maibibigay natin sa mga Pinoy.
So ibig sabihin, Attorney Hill, na maliban sa ordinaryo na mga trabahador natin o mga obrero natin, eh, magiging employed din itong mga katutubo natin sa papaanong paraan?
Dahil sa turismo. Siyempre, alam mo, ang katutubo, they are the best tourist guides when the visitors will have to visit the waterfalls, the forests, the volcanoes, the cold springs, the hot springs.
Ayun. Oo nga, no?
They're the best teachers to teach them on how to hunt the wild, wild animals in our forest.
Pati how to survive, ba?
And how to survive, of course. Oo. Kung paano magsindi ng apoy na hindi gumagamit ng posporo.
Apo. <laughs>
<laughs> Eh, alam mo, yan lang naman ang hinihintay ng mga foreign tourists na alam nila, nagkakaintindihan sila sa Ingles kasi marunong naman tayo umintindi ng Ingles.
Oh, I see.
Eh, sa Thailand, konti lang marunong umintindi ng Ingles pero dinudumog ng turista.
Tama, oo.
Bakit ganon? Kasi sila ay talagang nagpo-focus sa tourism as a means to provide employment not only sa katutubo, kundi sa mga ibang Pilipino na hindi na nakakapagtrabaho sa palayan nila. Eh, yan ang mga alternative jobs like, for example, mga tourist guide, sila yung mga taga-masahista, sila yung magluluto para mga chef sila, para sa pagkain ng mga tao, eh, masarap.
Correct.
Siyempre, maganda Pilipino, hindi ba? At saka na sila yung pwedeng mag-tour sa mga turista natin kung paano magtanim ng mga iba't ibang klaseng indigenous plants. Yan ang mga gusto naman ng mga turista kung paano gumawa ng mga woven material sa mga katutubo at pagbibili nila yun sa mas mahal na halaga.
Oh.
Siyempre, o di, ang dami talagang trabaho. Ang Spain, alam niyo ho, ang number one industry ng Spain is tourism.
Tourism, yes.
Kaya nga nagproprotesta na yung mga residente doon sa Spain. Sabi nila, ayaw na namin yung masyadong maraming turista kasi nabababoy na yung aming bansa.
Oh.
<laughs> Kaya may tawag po ako diyan. Dapat ang tourism natin, responsible tourism.
Responsible. Oo. In a way, na napapangalagaan pa rin yung ating kalikasan.
Tama. Oo, kasi meron yung mga ibang nagbabandalize eh. Katulad nung Crystal Cave dati, dinudumog yan ng turista sa Baguio.
Oh, I see.
Ngayon wala na kasi pagpasok mo sa Crystal Cave, eh puro may vandalism na makikita mo at saka nagtitibak ng mga bato-bato doon, eh naubos na yung bato sa loob.
Ayun.
Wala na kang makitang silver-silver dyan sa loob ng cave.
Oh, I see. Oo.
Dapat responsible ang tourism natin.
Responsible. Okay. All right. Sige, maraming salamat, Attorney Gil. At napakaganda nitong inyong adhikain, ika nga, may kaugnayan dito sa pagpapayabong pa. Ha, lalim na Tagalog nun, ha? O pagpapayaman pa ng ating tourism industry.
Oo, <laughs> galing mo. Itataguyod yan ng Pinoy Ako Party List.
Maraming salamat po, Attorney Gil Valera. Yun po si Attorney Gil Valera, ang nominee ng Pinoy Ako Party List, at pinag-usapan namin itong may kaugnayan sa lalo pang kampanya na pagyamanin pa at i-promote pa ang magagandang mga lugar dito sa ating bansa, hindi lamang para sa mga pangkaraniwang ordinaryong Pilipino, kundi ganoon din sa ating mga kapwa Pilipino na mga katutubo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.